Si Bise Presidente Sara Duterte ay nahaharap sa impeachment dahil sa iba't ibang akusasyon na nagdulot ng malaking kontrobersya sa politika ng Pilipinas. Narito ang mga pangunahing dahilan kung bakit siya isinailalim sa prosesong ito. Banta ng pagpatay kay Pangulong Marcos. Noong Nobyembre dalawang libo't dalawampu't apat, sa isang online na press conference, inamin ni Duterte na nag-utos siya sa isang mamamatay tao na patayin sina Pangulong Ferdinand Marcos Junior, unang ginang Liza Araneta Marcos, at House Speaker Martin Romualdez sakaling siya ay mapatay. Bagamat sinabi niyang ito ay hindi biro, kalaunan ay nilinaw niyang ito ay pagpapahayag lamang ng kanyang pag-aalala para sa sariling kaligtasan. Gayunpaman, ang pahayag na ito ay nagdulot ng malawakang pagkabahala at naging pangunahing batayan ng impeachment laban sa kanya. App news dot com. Pag-abuso sa pondo ng gobyerno. Inakusahan si Duterte ng maling paggamit ng mahigit anim na raang labindalawang milyong piso na confidential at intelligence funds mula sa kanyang tanggapan bilang vice-presidente at dating kalihim ng edukasyon. Ayon sa mga ulat, ginamit ang mga pondong ito para sa mga hindi malinaw na layunin, kabilang ang pag-upa ng mga safe house at pagbabayad para sa mga hindi natukoy na impormasyon. Bukod dito, inakusahan din siya ng pagsumite ng mga pekeng resibo at dokumento upang pagtakpan ang umano'y maling paggamit ng pondo. Binatikos si Duterte dahil sa kanyang pananahimik at kawalan ng aksyon laban sa agresibong pagkilos ng China sa West Philippine Sea. Ayon sa mga kritiko, bilang pangalawang pinakamataas na opisyal ng bansa, inaasahan na magsalita siya laban sa mga banta sa soberanya ng Pilipinas. Ngunit nabigo siyang gawin ito na itinuturing na isang pagtataksil sa tiwala ng publiko. Kasama rin sa mga akusasyon laban kay Duterte ang pagkakaroon ng hindi maipaliwanag na yaman, pagkakasangkot sa mga extrajudicial killings noong siya ay alkalde ng Davao City at iba pang anyo ng katiwalian. Ang mga ito ay nagdulot ng seryosong pagdududa sa kanyang integridad at kakayahang maglingkod bilang vice-presidente. Ang dating alyansa sa pagitan ng mga pamilyang Duterte at Marcos ay tuluyang nasira na nagresulta sa mga pampublikong sagutan at akusasyon. Ang hidwaang ito ay nagpalala sa mga isyong kinakaharap ni Duterte at nagbigay daan sa mga hakbang para siya ay ma-impeach. Ang mga kaganapang ito ay nagdulot ng malaking pagkabahala sa publiko at nagbigay diin sa pangangailangan ng pananagutan mula sa mga pinakamataas na opisyal ng bansa. Habang nagpapatuloy ang proseso ng impeachment, umaasa ang marami na mananaig ang katarungan at integridad sa pamahalaan.